Balutin natin ng pintal ang naasanggi sa palakata. Dahil nag-harvest tayo ng palakata, dito na tumba yung hinarvest natin.
Tama.
Lagyan natin ng pintal dahil kung hindi ito lagyan, pamumugaran ng mga insekto. Insekto na siyang dahilan ng pagkamatay ng puno dahil may mga uod na kakain sa katawan ng durian pag may mga malalata or mga paksi nga mga portion sa kahoy sa durian sa iyang stem. Kani diri oh, grabe nga pagkalaksi. Nagharvest tayo ng palkata, ayan. At dito na tutumba. Kaya upang maiwasan na magka insekto ito, mapugaran ng mga insekto, lagyan natin ng pintal. Tuluan na, kuhaan ng kuan. Puyat to guys.
Puyat.
Puyat. Malapit na itong magbunga, grafted. Ito yung grafted natin na tayo mismo ang nag-graft nito. Mag 4 years na to. Sobra na 4 years. September, mag 5 na nina. Malapit itong mabunga. Bubunga na to dahil wala na yung naka ano sa kanya na palakata. Pag may kailangan lagyan ng pintal yung mga na damage dahil <clears throat> dyan mag i-entry yung mga uod. Ayan. Wala na.